Tumukol. Ay, kalapad na.
Lapad ng bakas, oh.
Ay.
Ah, kadagol na. King Cobra yan eh.
Parang ito na natin.
Kalma.
Balato ng king to, King Cobra.
Bayo mo nakakita ng babae yan.
Lagi mo kasi niya.
Tayo, tayo.
Kanino po ito? Ay, ay, ay.
Tayo bakas na.
Ay, daming bakas, oh.
Tayo mo na.
Ay, ay, oh. Ayan po, oh, ayan.
Ay.
Bagalang, bagalang, eh, bagalang.
Bayo pa. Tuntungin mo ganyan, no?
Ayan, bago pa eh, no?
Hoy.
Ano, ano, ano,
Ano eh?
ini maragulya, oh.
Ano, makaba. Tayo, tayo.
Ang dami ng bakas. Tayo, doon kayo sa labas. Baka biglang ano.
Eh, ayan pa, oh. Ayan, oh.
Sa labas ho kayo tayo.
Ah, naghahanap na yan.
Managal yan.
Naghahanap na pagkain dito yan. May, may kala na rin King Cobra.
Sa labas ho kayo, baka biglang ano.
Itakpan ita, bago may kang botang bawt kamanan. Tarlin kaya kaya pinabaya mga anak at sa na tingkayi. Ating Ma, mami jo ka ba mo?
Dagulya.
Bala mo.
Oh, siyempre, black Mag-vlog kami.
Ni atin na. Iba yung pagay ni papa mo pare.
Hmm.
Fred.
Red.
Ya, wa, Fred. Tinakit niyo.
So ayan mga
Eh mo,
Ay, tayo pa.
tropa, dito kami sa ano, Barangay Santo
tayo rin kita ba ha?
Oo nga yung kiting bahay na niya.
Cristo.
Ita pa rin.
So may tinuturong King Cobra dito na natatakot sila dahil daw
Ano kasi sa akin parang. Kaya tang giro dito kami ah, kanyanang kami.
Bahay ka na.
tinawag pa nga maligno eh.
Alit mo, mi sabay kaya pangatingi ko ayong kahi. Kaya lipa lipa ay wari palo kami kami pa.
So ayan, lagi daw tumatawid sa daan, nakakatakot daw yung itsura.
Wa kami ko na lalabas ka rin.
Di nila alam King Cobra yun.
Nani, dating bakal kini.
Gawan eh.
Ben,
Oh, bakal.
Ito, uh, para giraw nakikitang kalibat ni Bad doon sa may gawain na yon. Yun, sa may saging.
sa may sagin.
Oo.
May sagin na dun.
Tabi ng ano, sapa.
Hmm. Ah, tara natin.
Tuna, medyo patugutan mo na yan.
Okay, tara.
<laughs> Kira niya niya. Karin, karin ko magbasa ama.
Oo. Ay, kami marito no, ako niya. Oo, ya, ako rin.
Ay, oh, tara kita ka tara.
Oh.
Oh, ay, ay tamo, karata mo ating kain ito, oh.
Lalakad ka ganyan ka rin.
Ay, ito ko motor, ayan ang motor ko.
So ayan, uh, dun daw tinuturo niya kung saan banda.
Ito yung ko, ayan.
Tara, sa akin.
Delikado yun te, delikado yun.
Ah, delikado.
Hmm.
Yung King Cobra.
Ah, King Cobra.
Managal na.
Oh, tara.
Musik ka. <laughs> King Cobra. Musik kayo. <laughs>
So ayan, nahiya sa video. <laughs> Ayaw pa video.
Ayan ito, ay tana mo, ay tamo. Ay tamo, oh.
Ah, hanapin natin. Ah, dito daw.
Oh.
Sabi na, doon sa may kuhayan doon. Ah.
Aking bayan.
So ayan, pahinga muna tayo konti. Wait lang. Palitan tayong baterya.
Yan, gilid lang ka riprapa ito. Yan, yan. Kanya mo ito.
O, yung mundo.
<laughs>
Oh, Arek. Diyan daw nakikita.
Ben, ano ang inoon dyan ka?
Hmm. Yan, ah, dito raw nakikita palipat dito sa ano. Malaki raw, ah, mamaw na ano, king cobra. Pinagkamalan ng ano nga eh, halimaw eh.
Halimaw.
Nagkamalam na ligno.
Ah, maligno.
Maligno. Ah, tumayo raw, ah, taas pa. Tumayo raw mataas pa sa kanya eh. O sadyang malit lang yung ano, nakakita. <laughs>
Ba? Kala ko.
Sa mismong ano, sa loob.
Sa bahay, ah. Nandun pa yung bakas?
Oo, nandun pa eh. Baka nasa ilalim ng patag.
Siya, may bakas daw dun sa ano. Yung sa bahay na yun.
Hindi nakikita yung ahas doon, nung nakita nung ano.
Nakita daw ni Kuya. May bakas daw. Pwede yung puntahan yun.
Oh, pwede.
Kasi pag-ala-gala ko yung ano eh, king cobra eh.
Ba't sa kanila yan?
Ha?
Patag na patag yung.
Kanino ba yun?
Kapitan niya.
Eh, pero pwede yung pasukin yun.
Oh, pwede naman.
Malaki ba yung bakas?
O, ganyan kalapad eh.
Ah, malaki.
Oh, malaki.
Tara, tara.
Yung pansol, yung pansol doon. Nandun yung ano.
Pero siyempre, parang gumagala. Tara, tingnan natin doon. Ay, yung balat.
Saan, saan?
Oo. Ayan yung balat. Ayan. Ayan pa oh, bakas oh.
Ay, may baka. Ay, lapad.
Ay!
Tutok mo ko eh.
Ay, kalapad na!
Lapad ng bakas oh.
Ay.
Ah, kadagol na. King cobra yan eh.
Parang ito na natin.
Ako na bakas.
Kalma.
Balat to ng king to, king cobra.
Ba yung nakakita ng babae yan?
Yung bakas niya.
Tayo, tayo.
Kanino po ito?
Kanino po ito, kay Kapitan?
Kapitan jacket.
Ano yan?
Tayo bakas na.
Yan.
Ayan, daming bakas oh.
Ayan, bakas. Yan.
Tayo na.
Ano oh?
Ayan po oh, ayun.
Ay!
Bagala, bagalang na, bagalang na.
Parang kasi yung bakas ayan oh.
Bayo pa!
Tuntungin mo ganyan, no?
Ayan, bago pa yan oh.
Koy.
Ayan.
Ayan oh, hanggang, hanggang doon oh. Kaya natin.
Ano eh?
Yun, ganito.
Ini maragulyo oh.
Tignan mo.
Ha?
Ba, makaba.
Oh.
Tayo, tayo.
Ayan oh, oh, oh.
Ang laki ng bakas. Tayo, doon kayo sa labas.
Pati, pati, ayan, ayan pa oh, ayan oh.
Baka biglang ano. Sa labas ho kayo, tay.
Ah, naghahanap ng ano yan.
Mananggal yan.
Naghahanap ng pagkain dito yan.
Mi mi gala la rin King Cobra.
Sa labas ho kayo, baka biglang ano.
Yan ko po nga ako.
Yan. Baka nandito yan sa
Ini.
Diyan lang po kayo sa bintana.
ano, ilalim ng
Ini ko po.
Silipin natin.
ano. <laughs> Tignan natin.
Ah, nandyan, Nasa ilalim.
Tabi na muna natin yung ano.
Nasilipin muna natin dito.
Ha?
Silipin ko lang.
Yan yung nakikita ng babae.
Bago pa yung ano eh, baka kasi.
Ang talo rin. Kaya lang.
Eh, may baka sa ilalim.
Hindi talo pa kita.
Hmm. May baka sa ilalim.
Wala.
Saan tayo tatanggalin?
Litak-litak mo, baka ita talakay. Pero sige yan, balik ang kasi.
Bago yan, bago. Kailan niyo po nakita to?
Kanina lang.
Kanina lang.
Kasama ko yung trabahador ni Kapitan.
Ah, nakita niyo na po to?
Hindi na ng bakas.
Hmm, nakita na. Siya nga nagturo kaya tinawag kita eh.
Ano yung cobra na?
Wa.
Cobra na?
King Cobra ya po itang lupi eh.
Yung balat ko, King Cobra eh. Yung siguro sinasabi ni, ni ate.
Ano ka ba ano, pre?
Halito nga liwi na ito, ito namin.
Papalit mo na kaya.
Oh, silip-silipin niya.
Ano sa'yo, kapitan mo ko mo.
Bo, kapitan niya ibang diyan po. Kaya na.
Hindi matapos.
Ihulog ko na lang dito.
Nakakalat.
Oh, kaya ka na.
Baka makakapitan.
Wala yun ang pinagagalaan ito. Pare nandyan.
Pero bago pa yung balat eh.
Bago pa yung box niya. Kanina lang daw nakita ni Kuya eh.
Hmm.
Kuya, yan. Yan lalamay.
Gas-gas no? <laughs>
Buti nakakausap mo si, ka, si ano, kuya.
Tanong tayo kung nakikita niyo yung King Cobra.
May baka sa'yo, no?
Ayan. Oh, sige lalam tapete.
Na?
Sige lalamay niya. Bara.
Anong kaya pamangan? Pagkahap naman ito kaya.
Ito, tumata ito, mara.
Nagkalat na na yung mga king cobra kasi yung mga bundok.
Susunod na.
Ang babahay ano eh.
King cobra ba yung ano, balat?
Oo, king cobra yun.
King cobra. Ba? Ah, ingat lang tayo, nangahabol yan eh.
Yan yung kailangan tapete.
Ito, ito.
Balik tayo bakas yun.
O, Ben. Ayusin ko lang ito. Paamo ko yung pera.
Yan, mga nagala rin. Mga habol. Oh. Lilis mo na yan.
Doon ka ako eh, sa bintana.
Yan ka, lilis ka.
Okay, nila nini.
Agak sini eh. Ayan, bakas oh.
Hawak niya.
Yan, yan.
Yan yung kaya ngayon.
Oh.
Orda.
Yan, tol na yan.
Hayaan niyo lumabas.
Oh, santagod ka eh.
Sakaling nandyan.
Yan ka, parts ha.
Yeah.
Mga nagala rin.
Ay!
Ay!
Ay, ayan oh.
Ito yo.
Cobra nga. Ako na eh.
Ay, king cobra yo.
Cobra.
King cobra yo. Oh, yan, yan. Yan ah.
At pinamipat pa daw kaya ito.
Apinta nga kita Santa Rita yan, Paul.
Kita ko na. Talaki.
Apa na? Eh, uy! Ano na, ayan, bayaan nyo.
Yan na, yan na. Yan nagala rin. Cobra yo. Yan bila.
Sige, pahabol na tayo. Yan, ayan.
Yan na, yan na.
Laki! Kasi namipat pa da king cobra kayo nini eh.
Mahirap. Eh, pwede naman.
Aliya, kakita kaya Santa Rita yan.
Sarita?
Oo. Kakita Santa Rita yan.
Tayo.
Ay, tata.
Yung tayo kang lalam?
Huwag tayo lalam.
Hindi, hindi talaga.
Makita akong kilob. Ay, kaya masyado nga video.
Sige, sige. Ngayon ka.
Ayun, ayun.
Ayan na.
Ayan, managal na yan.
Ay, ay, laki.
Ay, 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 laki.
Tama na.
Ayan, managal na yan kasi apa naman na.
Ay!
Kaya wala wala na makakaya kanyan.
Ano?
Managal na yan.
Yan, yan.
Cobra ya, pigyan na.
King, king ya po.
Kaya po, king cobra.
Tama na.
Habol.
Yan na.
Ba? Ano, yan na.
Yan, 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 yan,
Luluyo!
Sige, kaya mo.
yan, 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 yan,
Kaya mo.
Ay, kasukal!
Sige, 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 sige. Dito ako.
Ay, kaba na.
Okay.
Kaba na. Tagal na.
Laki mga katropa.
Ay!
Tagal na? Oh? Ah, kaba na?
Ay, bay, ba,
Kita ka, bird.
Bagong balat.
bagong balat.
Dito ko eh, sa likod ko.
Ikislap eh.
Eh. Aba?
Nasa twelve feet na to. twelve feet.
Ini ka luklok ka.
Oh. Ayan na.
Ang laki.
Baby, baby. Ito na.
Ang pinakawa niya.
Oo. Naghanap siya ng ano, pagkain.
Nadago.
Ah, kaba na.
Bakit eh?
Ayo.
Doon.
Pangilabog yun.
Tago, ha?
Ano pa, bukan kayo.
Ayan, forma na. Oh.
Buti po, ikit yung bakasyon eh.
Kasi hindi kayo eh.
Kailan po nakita yung bakas? Kanina lang?
O kanina lang kasi pumunta yung trabahador ni Kapitan eh.
Hmm.
Hmm, nakita rin po.
Eh, may bakas dito kaya.
Buti na pagtanungan natin si Kuya.
Eh, di po kinalkal yun.
Hindi, may kinuha lang ano, gamit ng ano, grass cutter.
Pantagol, ha?
Ito.
Bagay, di naman po galabas pag di kinalkal.
O, hanggang doon lang eh. May kinuha doon sa silid.
Nahanap po namin yung ano, yung siguro ito na yun.
Hmm, parang ikot daw, yung nakita ng babae.
Yung nakita ng babae po, yung palipat-lipat daw tumayo daw
Halimaw daw eh. Parang halimaw daw yung...
Eh, pero hawak mo dito.
pataas.
Di ba yung cobra may silang?
Opo,
Hawak mo dito.
Opo.
ito po,
Dito ko lang.
King
Ganyan
King Cobra ito.
Cobra po yan.
lang, ganyan. Ganyan lang. Huwag kang maalas yan.
Ibang ano po, cobra.
Hmm.
Ay ba yung king cobra?
Ano?
Ito po yung mga ano, King Cobra.
Hmm.
Per.
Philippine Cobra, iba yung Philippine Cobra.
Nga ba?
Oh. Kailangan kayo ba? Bayang balat. Bagong balat.
Haba.
Magalole daw ano pa rin cobra. Magalole.
Hmm.
Magalole.
Per, okay lang.
Okay lang. <laughs> Oh?
Correct siya.
Kinalangaya.
Kinalangan eh.
Check.
Tagal ka na, makirap yan mo.
Wala alam yun. Kukuha ka ng gamit yun.
Haba na.
Uy.
Ay?
Eh, bibili ka, Rex.
Haba na.
Wala mo kaya, wala mo pamitik ang
<laughs> Nasa twelve feet na to. twelve feet.
Kasi ka ba na yung lubid din kaya, doon lang.
Oh?
pamitik.
Santing na kule. Bagong balat.
Hindi may ayaw magkano yan.
Bawal po.
Ela, hindi po bawal po ibenta.
Ha, kunin natin.
Ah, sige, kunin na natin.
Gamot.
Gabi na.
Oh, kamay daw, Ben.
Oh.
Ben, kamay mo.
Alam eh.
Steady mo yung camera mo kuya.
Hop.
Ene mali, ene masiguro bilis ka na ako <laughs> ini.
Magalola, ini ano pa yung cobra. Oh.
Nagalo na.
Yo, steady mo lang.
Manok kasi.
Oh.
Hmm. Oh.
Why? <laughs> Tagol na.
Right. Kaya mga tropa, Ben Cobra.
<laughs> Ay, kalaki oh.
Laki.
Oh.
Aba!
Sa tulong ni Kuya, natuntong natin.
Karanton natin, ayan, napakahabang ano, King Cobra.
Nandun tayo kanina eh. Layo natin.
Napakahaba.
Okay.
Eh?
Kacha.
Eh, kaya motor, ayun pala. Nagdala ko pala eh.
Pakita natin ano, pangil.
Ang babae yan o lalaki?
Pangil, pangil. Pakita mo yung pangil.
Pakita natin. Nakakakala nila.
Ito. Para di masugatan.
Targamot.
Mm-hmm.
Kitang-kita na yan.
Hmm.
Ay, lunto ka yan.
Hindi kita. Oh.
Ay, mga lunto.
Hindi makaing
Hindi kita. Ito.
Oh.
makita eh.
Ayun, yun.
Ayun.
Um, makagat. Ayan oh.
Kita ba?
Kinagat, kinagat.
Hindi pa.
Hindi man. Tingnan eh.
Hindi kita, hindi kita.
Kinagat niya eh.
Hindi kalat na po rin King Cobra. Kumalat na.
Ayan oh. Kaya lang ano, hindi katulad ng ano, cobra,
Kasi, ano sa mga bundok.
Mahaba.
Nakikita nila sa
Sige.
ma
ano to, kalatihan.
Pakita mo.
mahaba yung ano.
Pakita natin.
Dito, dito lang yung kalatihan.
Mahaba yung pangil.
Yung cobra, no?
Oh.
Pakita natin yung pangil.
Kinakagat yung ano eh. Oh.
Tagul na. Ay, kalaking King Cobra.
Ayan oh.
Ayun, venom mo.
Ayun.
Ano na?
Ay, malaki pala yung pangil niya. Nakahiga lang.
Mataba, nakahiga.
Ayan oh.
Oh, kabala rin.
Ayun oh.
Oh.
Ayan oh. Ito.
Kulay dilaw yung venom.
Ayan oh.
Ay.
Hmm.
Ayun, pangil niya maliit lang pero pahiga.
Saan kami, sir?
Mm.
Ayan oh.
Kalatan niya eh. <laughs>
Nanda na na.
Dagul na. Kalaki.
Yung bumibas yun.
Asa to? Ah, abakas na.
Buti na pagtanungan natin si Kuya.
Ito na yung ano, yung nakikita ng babae.
Hmm.
Ayan mga tropa.
Tagul.
Mission complete.
Naghanap siya ng ano, pagkain dyan.
Ah, tinuro buti na ito na po ano uling sir dito yung bakas. Ito may itong.
Ayan, mission complete. So, tignan pa natin yung lalim. Baka may kasama na.
Mga pala na eh. Saan tayo lalam ni Papag?
Mga ilang kilo?
Medyo mga ano lang ko eh. Ay,
Tignan lang natin.
Lilipan tayo.
Ah, hangat ko ah. Oh!
Wala na.
Wala na.
Yan lang yung nakikita.
Lalim ng ano, papag, lala.
Oh, wala na.
Layo na narating ng King Cobra na yan ah.
Ayan yun, oh, kaya niya nagkaya.
Hindi, tumuntun yan sa ano, sa ilog.
Iba yung baka din eh. Nga doon kami.
Oo, bago ko yung ano eh. Kaya duda ko sa ako.
Yan, si Kuya po yung nakapagturo.
Hmm, presko kasi kaya niya.
Yan.
Oh. Bakas na, eh.
Ay, oh, yan oh.
<laughs> Yan, bakas na.
Hmm.
Kaya niya ito.
Bago.
Kanya niya mala argunya pam amin nandin.
Okay, mission accomplished.
Oh, ay. Balik, eto ala balik rin eh.
Tara. Hindi, nakaayos na.
Balik tayo.
Na?
No, mas ayos nga ngayon eh.
Ganda na, at least may kain.
Mo, makasalesa na lang.
Baka balik mo dyan, puntahan na naman yan dyan.
Bagay po ito pagdato ng danunan man din eh.
So yan, mga tropa, complete mission, okay na.
Ayan.
Ay, ha? Accomplish tayo. Gabi na.
Hirap.
Teka.